Ako po, si Rheajane Dicdiquin Heah, twenty-eight years old. Graduate po ako sa TESDA. Ah, nag-aral po ako ng Scaffolding N C two, Carpentry N C two, Construction Painting N C two sa Q-Tech Training and Assessment Center, under po sa TESDA Pamamarisan. O F W po ako sa Singapore. Nag-work po ako sa, um, furnitures. Then umuwi ako sa, sa, dito sa Pilipinas. Nag-work din po ako connected din sa furniture. And then doon ko po nalaman na, uh, ang passion ko po pala is connected sa furniture. Kumuha po ako ng diploma ng interior design. After po doon, uh, nagde-design ako ng mga condo. Then, na-realize ko, gusto kong mas marami pang matutunan. So yun, nag-research ako na kung ano yung mga training na pwede kong makuha. And then, I found out, TESDA nag-o-offer ng free scholarship. So yun, nakita ko sa Facebook si Q-Tech TESDA. Nag, uh, na, nag-una nilang offering is construction painting. And I'm so glad na nag-enroll ako doon. And yun na po, tuloy-tuloy at nagamit ko po siya ngayon. So from interior design lang, ngayon, nagko-construction na din po ako. Uh, so una po kasi, interior design, kumukuha lang ako ng mga ibang contractor. So doon ko na-realize, nung, nung painting lang, painting works lang, parang kaya kong gawin. Why not do more? Why not earn more? So sabi ko, yun, ito yung ginagawa namin interior. Nag-enroll ako ng carpentry since sabi ni Q-Tech TESDA meron silang opening. It's free. And of course, another upskill na din yun. So yun, dun po nag-start. And then, yun na, yung next ko na mga scaffolding, ganon. Para po yun is for the bigger picture. Gusto ko pong in the future, ako na nangungontrata for the whole house. Sa construction kasi, yung kung may tao ka minsan absent, kung wala kang alam, hindi mo siya kayang punuin. So kung wala akong tao, may, nag, may nangyari sa amin na wala akong tao sa nagpipintura, ang gumawa is ako talaga ang nag-fill in. Nag-fill in, nag-overnight kami, nagpintura kami. So yun yung uh, isa sa mga re- really good na nangyari sa akin na, na sa mga nakuha kong learning sa TESDA. Kasi po ang TESDA is subok na. Um, marami po akong kakilala na nagre-required ang mga company abroad na meron silang TESDA certificate bago sila maka-join sa company.
Marami pong challenges na kasi babae ka at saka bata ka pa and you're doing construction. So, pina-ini-explain ko lang sa client na uh, alam niyo naman po na ngayong panahon na ngayon, babae kaya na lahat. And of, of course po, meron din po akong mga certifications na nagpapatunay na competent akong gumawa, na kaya ko itong gawin. twenty nineteen, uh, gumo- nag-open ako ng milk tea at saka coffee shop. I don't, wala akong alam kahit ano. Nag-open lang ako kasi gusto kong ako ang design ng coffee shop ko. <laughs> Kasi nga, wala pa, wala pa. Hindi ko pa nag-start yung interior design ko. Hindi pa ako nag-start sa construction. Gusto ko lang mag-design ng coffee shop. <laughs> Like, that's the only thing. Pero ginawa ko siya, nag-invest ako ng malaki, seven digit. twenty nineteen, hindi ko alam. So, hindi ko alam yung paano ba yung pagtimpla ng kape, <laughs> lahat, everything. So, hindi ko, hindi ko na-run yung business ng maayos. Dumating pa yung pandemic. So, of course, luging-lugi ako dun. So, dun pumasok sa isip ko na if I do another, another business again, dapat alam ko ang ginagawa ko. Marunong, aru-, alam ko kung paano ko gawin yung mga products or services na ino-offer ko. As of the moment, ang masasabi kong greatest accomplishment ko is to have this kind of business na nag-, na nagdi-design ako at ako din yung gumagawa. Yung parang, yung imagination mo is ginawa mo talaga in actual. It's very fulfilling po. Of course, gusto kong mag-expand. That's why I'm learning a lot of things now. So actually now, I'm planning to enroll for TESDA Plumbing N C one muna. Kasi nga, we're doing cabinet. Of course, kailangan namin kunin yung sa kitchen, sa P-trap, everything this and that. So, of course, kailangan ko din matutunan yon. Paano pag wala akong plumber? So, I need to do it by myself. And gusto ko din po talagang, uh, mag-expand na lumaki yung company. Like, kukuha na kami ng isang bahay, yung kami na ang gagawa. Kukuha din ako ng mga right person, of course, para maging partner ko para sa business. And siguro in the future, may expand kami sa Malaysia kasi yung, uh, asawa ko dun taga Malaysia. Gusto ko din mag-open ng ganitong business. As in like, really like this. Para naman, if future, di ba? Hindi natin alam kung ibibigay ni God, eh baka kaya namin mag-open doon. Kung kaya nila, kaya din natin. And then, huwag niyo pong i-down yung sarili mo na, ay, hindi ako malakas, Kulang yung construction, dapat mga lalaki kasi kailangan magbuhat, ganito, ganyan. Marami po tayong pwede, pwedeng gawin na hindi magbubuhat, like plumbing, electrician, marami po. Wag po ta-, wa-, wag po tayong like pangbahay lang ang mga babae. We can do more. So, kung kaya ko, kaya niyo din po. Um, as si TESDA is willing, ang dami nilang ino-offer na free at saka may allowances pa din po. So, so kung wala kayong budget, may allowance si TESDA na binibigay para naman, uh, makatulong din while you're studying.